ko si Veronica Kitty Duterte, bunsong anak ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Naaalala niyo po ba, noong panahon ni PRRD, nakakaalis at nakakauwi ng ligtas ang mga anak niyo? Ibalik natin ang ganoong pamamahala sa bansa. Nandito ako ngayon dahil kinuha nila sa amin sa ating lahat, sa lahat, sa akin, ang tatay ko. Noong March 11, 2025, nasaksihan ko ang pagkidnap at pag-abuso nila sa tatay ko. Imbes na krimen, korupsyon at kahirapan, ang pagtuunan ng pansin ng ang ito, inuuna nila ang pagsira sa pamilya ko at sa lahat ng kalyado nito. Pumili tayo ng matino at matapat sa paglilingkod kasi kung hindi, kawawa tayong lahat at ang mga susunod na henerasyon. Mahalagang mag-aisa tayo sa araw ng eleksyon, May 12, 2025. Suportahan natin ang PDP laban sa Senatorial Slate o mas kinikilalang Duterten. Duterte. Duterte! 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 Mag-vote straight tayo at mag-block vote tayo upang mahirapan silang mandaya. <laughs> to the OFWs, to the Filipino communities who took care of us, you have my love, respect, and gratitude sa katauhan nga nagpakita o walay undang paghigugma o pagsuporta. Daghang salamat kay Wa Minyo Nae. ang nagapakusog sa amo tanan. Maiaabot ako na personal na mensahe ng tatay ko sa bawat Pilipino. Sabi niya, I did what I could for my country. And you are all in my heart. Pangalawa, ang sabi niya, kung kakalimutan nyo lang rin ang Duterten, kalimutan nyo na lang rin siya. Mga kababayan, huwag nating kalimutan ang bili ni Tatay Digong. Sa mga kabataan, hinihikayat ko kayong magbantay sa mga boto. Dahil dito nakasalalay ang kinabukasan nating lahat. Maraming salamat po and God save the Philippines. Pilipinas, good